Hello mga guys, Mechanic. Uh, mayroon akong dito uh, nabili na starter relay sa twelve volt kasi yung sasakyan palagi naglulubat, kaya ni-request natin na lagyan ng relay, battery relay. Itong battery relay ay uh, twelve volt ito. Uh, pakita ko lang sa inyo kung paano ito gaganahin. Uh, sa hindi pa natin ikabit sa an sa truck. Okay. Mayroon tayong Uh, diagram nito ang ginawa. Ito ay relay. Uh, mayroon itong ito uh, wire. Itong wire nito. Yan, sa positive yan. At giseries natin dito sa malaki. Positive. Yan. At ito ay positive. Uh, atin ilagay sa positive. Lagay natin sa positive. Yan, positive yan. Oh. Dito, positive. Okay. Yan. Yan, positive. At ito naman, itong isa, uh, yung isa ay konektado siya, no? No, positive. Yan dito sa line one. Connect siya dito para sa battery. Yan, battery positive. Yung isa, battery para sa ground yan. At itong isa ay negative. Uh, negative itong isa ay connection ito sa solenoid. Yan, no? Isa, yung malaki. Yan. Yan eh. Sa solenoid ito starter, kaya ito. Ang ginamit na natin starter, kunwari lang, ito ang uh, uh, bombilya na twelve volt. Kapag umila ito, okay siya. Okay. Gagamitan natin siya ng switch. Puputulin na natin dito para i-cut off yung negative. Pwede rin. Uh, pwede rin kayo maglagay ng switch doon sa uh, positive na wire para i-cut yung uh, kuryente pag naka-parking na. Okay, is testing na natin. Yan, no? Ah.
Yan. Testing natin ha. Okay. Yan o. Yan. Nag-ilaw siya. Yan. Okay yan, okay. Wow. Yan lang po. At maraming salamat.